Yun, walang katao-tao. Hindi, mayroon namang konti. Ako lang mag-iikot-ikot dito. Alas 8 na. Ay, hindi rin gaanong kita din ang ano. Ayun, yung barko. Ayun. Anong pangalan? Ano? Hindi ko klaro. Marami rin palang, marami rin pasahero. Yan. Mag-ikot ka ng mag-ikot. Pupunta muna ako sa Birhen. Mamaya. Di pa ako kumain. Takot ako kumain. Kasi bumili na ako sa Jollibee para sa kanila. Hindi pa ako kumain doon. Gawa ng tatakot ako. Baka ako'y, yun, naiihi na naman ako. Makaihi nga. 5. Mamaya, sisindi muna ako ng candle. Punta muna ako sa Birhen. Be, doon kaya? Baka makuhanan ko ng picture. Ayun, ay hindi talaga kita. Hindi kita. Harangan ng mga ano, building. Harangan. Ayun, dito. Ayan. Asenso Ozamiz. Ayan ang tubo. Hindi ko kita kung anong pangalan sa barko. Dami pang mga pasahero sa taas. Hindi pa nagsibabaan. Ang lawak ng mga ano dito, ng park. Taas muna ako.
Yan, hindi. Matingin lang ako dito. May mga ano.
Grocery.
Ayun.
Ito mo, ma'am.
Wala, iikot-ikot lang.
Ah.
<laughs>